Hindi man nakaranas ng matinding ulan, halos nalubog pa rin sa baha ang ilang bayan sa Pampanga dahil naman sa tubig na umagos mula sa mga kalapit na probinsya. Mula sa Candaba sa Pampanga, nakatutok live si Susan Enriquez. San?
Mel, inabot na rin ng baha ang ilang bayan dito sa Pampanga kahit pa hindi sila nakaranas ng matinding pag-ulan. Sa katunayan, dito sa Candaba, Pampanga, kagabi pa lang ay nagsimula ng tumaas ang tubig. Pagising kaninang umaga, mataas na daw ang tubig dito sa Candaba, Pampanga. Umabot na sa 24 na barangay ang lubog sa baha.
Dito, isang araw lang yung ulan dito sa Candaba, pero dahil yung tubig na nanggaling sa Nueva Ecija, kami ang bagsakan dito, tsaka ng Bulacan, kaya hanggang ngayon tumataas pa yung tubig kahit wala na kaming ulan.
Kabilang sa mga binahang barangay ang nasa paligid ng Pampanga River at Candaba Swamp. Dito sa Barangay San Agustin, higit sa 7 talampakan ang taas ng tubig. Pinasok ng baha ang barangay hall, simbahan at maging ang eskwelahan. Yun nga lang, ang mga residente kailangan pa munang kausapin para lumikas.
O baka abutin kayo, paakyat pa yung tubig eh. Paakyat pa yung tubig ha, papakuha ko kayo dyan, papabalik ko kayo, no?
Pero may ilang walang balak lumikas.
Ngayon pa lang po naman tumaas ng ganito ang tubig dito eh.
So hindi ko kayo nag-aalala?
Hindi naman po.
Balak ba kayo mag-evacuate?
Wala naman po. Kasi ma'am, okay naman po kami dito sa malapit sa munisipyo.
Napaghandaan na raw nila ang ganitong sitwasyon kada taon. Dito nga sa Barangay San Agustin, halos lahat daw ay mayroong bangka. Ginawa namang hanap buhay ng ilan ang pagkuha ng kahoy na inaanod sa Pampanga River. Kuliglig naman ang sasakyang gamit ng karamihan kapag tumaas ang tubig gaya sa Barangay Pasig. Pinaghahandaan pa nila ang posibleng pagtaas ng tubig lalo na ngayong magdamag. Dahil nga sa pinapangambahang pagtaas pa ng tubig ngayong magdamag ay masusing imomonitor ito ng mga lokal na opisyal dito sa Candaba, Pampanga. Mel?
Maraming salamat sa iyo, Susan Enriquez.